Good morning guys! Ito yung umaga ng Byernes. So katatapos namin mag-breakfast dyan. So yung dalawang magkapatid nasa labas naglalaro. Ako naman naisipan kong mag-mop kasi parang 3 days or 4 days na yung nakakaraan mula nung nag-mop ako sa kusina. Ayan. Kasi dito kami palagi guys, kasi dito kami nagluluto, kumakain. So dito yung mostly talagang nadadaanan naming lahat. So nag-mop ako, kaya ayan, si Tatang naman at saka si Coach nagdagat, I mean nag-walking sila sa tabi ng dagat. Hindi na kami sumama kasi sobrang lamig kasi guys. Kasi walang araw, lumalabas lang yung araw kapag tanghali na. So pati sa CR guys, tiningnan ko, chinek ko. So nagwalis ako, tapos nag-shine din ako dito. Kaso nung after ko mag-shine, tiningnan ko, aba, hindi pala siya na-spread mabuti yung pang-shine, yung parang floor wax, ganyan. Floor wax, parang floor wax na yan kasi hindi minamap yung wood floor na yan. Flino floor wax or di kaya floor polish ang ginagamit. Ganyan din, i-spray mo siya tapos saka mo siya ipapolish guys. So ang hirap talaga gumawa ng video kapag ikaw lang din ang nagbibideo sa sarili mo. <laughs> Kaya bilib ako sa mga iba na may taga-video talaga, malaki effort mo yung mag-video sa kanila. Ako talaga, ako lang nagsasarili. So tapos na, makintab-kintab naman.
B, come here. Come inside.
Tapos lumabas ako para tingnan naman si Bunso.
Hayaan mo.
Kaya ayan. Tapos nilinis ko kasi may mga dahon-dahon din dyan. Ayan, nilinis ko. Kasi para matanggal din lang naman yung mga kalat ni Lola. Kasi si Lola pag humiga-higa yan sa grass, maraming dumidikit sa katawan niya. Kaya yun, naipapasok niya yung iba, ganyan. Tapos si ate at saka si Bunso, ayun, nagwawalis sila at saka naglalaro si Bunso. Tapos dumating na rin si Tatang, kaya ayun, naglaba si Tatang ng mga damit niya. Tapos pagkatapos, habang naglalaba pala, narinig ko gugupitan daw siya ni Coach. So gugupitan siguro siya. Kaya ayun, pinapanood ko muna yung dalawa. Nakikita nyo naman guys, wala pang sikat ng araw. Mga alas 12 na yan. So, <clears throat> mga 1 siguro sisimulan ko na magluto ng aming lunch.
Paggawa tayo ng ring kay Daddy.
Para naman makakain na din. Kasi for sure kakain si Bunso kasi napagod na naman sa kalalaro. Talagang pinagpawisan niyang batang yan. Ayan naman si Tatang. Ay, wala pa. Palabas siya. Ito naman, upo muna ako dito habang papahinga muna. Saka na tayo magluto. At itong si Norvin guys, pag hindi mo siya laruin, kung hindi mo siya sasamahan maglaro, talagang magtotopak yan.
Yan, very good. Ganyan. Oh, dito lang sa labas, hindi pwedeng ipasok. Oh, yan. Yay.
Kaya ayan, kailangan mong sabayan kasi yun ang gusto niya. Magagalit pa yan.
Tapos napagod naman ang ate kaya umupo na muna. Tapos parang ako yung iniistorbo. Actually guys, binili namin yan sa Nike. Tinago namin ng matagal dito sa kwarto kasi ayaw namin magbobulsa dito sa loob. Eh ngayon naisip ko kasi ginawa niyang ball yung basket na lagay ng toys ni Lola. Yung white na yun, oh, yung balding maliit. Yun ang ginawa niyang football kanina, kaya nilabas ko yung ball niya. Tapos ngayon, magugupit daw ngayon yung dalawa. <laughs> Galing sila sa dagat, si Tatang at saka si Coach. Gugupitan daw niya si Tatang. Ayan, kasi daw, sayang naman pag nagpagupit, eh marami naman silang panggupit. Kaya maggugupitan sila. Ginupit ni Coach si Tatang, tapos si Coach naman ang ginupitan na lang sarili niya. Kaya parang inabot siya ng isang oras bago niya magupitan ang sarili. <laughs> O, diba? Sayang guys, pag magpagupit ka, syempre dollar. So ngayon guys, tiningnan ko ngayon binabad kong manok. Mag-adobo tayo ng drumstick. Sa sobrang laki, sabi ko sana ko, hihiwain ko, wag na lang daw. Diba parang ang pangit tingnan? Kasi pag hiniwa mo naman, baka madurog lang lalo. Kaya ayun. Dahil may mga yelo-yelo pa sa tuhod guys, binabad ko yan ng hot water. Diyan mismo sa gripo kasi may hot and cold naman siya. So hindi mo na kailangan magpakulo. Tapos nilinis ko pa yan ng asin guys. Nilagyan ko ng asin yan. Tapos syempre alisin natin yung parang laway-laway kasi malansa yun. Tapos pati may mga tira-tirang buhok-buhok pa. Kailangan natin yung lamasin ng asin guys para matanggal yung lansa kasi frozen yan, may mga dugo-dugo pa yan. Kaya binabad ko pa yan sa tubig na mainit. Kaya ako naisipan magluto ng adobo guys kasi favorite ni Bunso, lalong-lalo na yung sauce. Ito na nga guys. After ko mahaplusan ng asin, hinugasan ko ulit ng ilang beses para talagang alis yung lansa niya guys. Kasi frozen yan, so kahit siguro nababad yan ay hanggang sa loob, hindi pa rin yan may dugo pa rin yan. Kaya hugas-hugas ng mabuti. Ganyan ako magluto ng manok guys, lalo pag native. Naku po, kailang hugas yan, kailang haplos ng asin yan para tanggal lahat yung ano. Kaya ulit-ulit kong inaamoy yan kasi gusto ko tanggal talaga yung lansa. So dito hindi mo na kailangan magpakulo pa ng tubig para mabanlian ang manok. Kasi dito sa gripo pa lang guys, umuusok na yung init. Kaya dyan lang binabad ko na, kaya okay na yan. Tapos after ko mahugasan ng mabuti guys, naghiwa naman ako ng sibuyas, bawang at luya. Kasi ganoon ako pag nag-adobo, nilalagyan ko talaga ng luya kahit konti lang.
Tapos ito na nga yan, pagkatapos maghiwa ng sibuyas, bawang at saka luya, magsasaing naman tayo ngayon. Para habang kumukulo yan, kasi matagal kumulo yung sa rice cooker, habang magluluto tayo o nagluluto, kasi papalambutin pa natin yung manok, nakasaing na tayo guys. Ito na nga, naisalang na natin yung ating kanin. So, lalagyan natin ng ano daw to, tenderize. <laughs> Tenderize para daw lumambot yung karne bago iluto. Sabi, ibababad na natin siya sa tenderize powder. Ayun, yun ang tawag. Siyempre, pupunasan muna natin ng tissue kasi guys, para hindi siya basa. Baka mamaya pag binabad natin ay magtutubig lang din siya. Kailangan medyo tuyo-tuyo siya para ma-absorb ng karne yung powder. After matuyo guys at saka malinisan ng mabuti, so ready na tong malagyan ng ating tenderize powder na sinasabi nila. Pero may nakita kasi akong buhok kaya inulit ko siya. Tapos ayan nga, lalagyan natin, syempre lamas-lamasin para ma-absorb ng karne. Ayan, dinagdagan ko pa kasi parang kulang. Ayun, babad lang. Tapos ito na nga guys, so sisimulan na natin. Siyempre sisindihan muna natin ating kalan. Tapos i-on natin yung ano para hindi siya mangamoy dito sa bahay. Kasi dapat kapag ano daw, kapag may mga bagoong, doon kami sa labas nagluluto guys para hindi mangamoy sa buong bahay. Pero dahil adobo lang naman, okay lang yan, pwede yan. Tapos kailangan ano, tuyong-tuyo siya bago natin lagyan ng mantika. Nilagyan ko lang ng konting mantika guys. Kasi ang gusto ko iprito muna yung manok bago natin igisa para i-adobo. Ganyan. Konti lang. Makita lang na ano. Ayan. Isa-isa. Kasi 8 piraso yan. So inuna ko muna yung mga 5 yan nagkasya kasi hindi siya ganun kalaki.
Tapos kapag alam mong medyo nag-brown na konti, baliktarin mo guys para pare-parehong maluto. O, diba? Ganyan lang kadali. Tapos okay na, hanguin na guys. Saka na natin isusunod ang pang second batch. Ganun din sa second batch guys. Babaliktarin mo lang hanggang makita mong medyo mag-brown na at medyo okay na. Pwede mo nang hanguin para simulan ng igisa. Ganun lang kadali guys. Ayan, nahango na lahat. At dito ko rin ako maggigisa ng sibuyas, bawang at luya. Dinagdagan ko lang ng konting mantika guys. Diba parang nakakatakot iluto kasi ang lalaki ng legs. Ayun na nga guys, luya muna, tapos bawang. Tapos saka natin gisa-gisa, tapos saka isunod ang sibuyas. Ganyan lang guys, kadali. Ganun lang kadali guys. Tapos yung tubig na nilagay ko ay pinainit ko na muna yan sa microwave para malambot agad yung karne at saka mabilis kumulo guys.
Mm. Mm.
Kasi tubig na mainit na yung nilagay ko. Tapos nilagyan ko na ng toyo. Ayan.
Sleep na si Lola.
Dinagdagan ko kasi parang ang daming sabaw nilagay ko. Dinagdagan ko pa. Tapos saka natin nilagyan ng pamintang buo yan. Pamintang buo. Tapos nilagyan ko din ng ano yan, ng black pepper powder, salt. Ayan, para mabango-bango. Kasi feeling ko matabang pa yan. Madaming tubig ang nilagay ko guys para kumulo at doon lumambot. Nilagyan ko din ng Knorr powder. Chicken Knorr powder. Kasi dito wala tayong mga Knorr cubes eh. Kaya yan ang ilalagay natin. Same lang ng lasa nila guys. Powder lang. Saka natin tinakpan. Hinintay natin na kumulo ng kumulo lang.
Kasi ano na agad.
Ayan. Kulo ng kulo. Kulo, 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 kulo. Tapos, nilagyan ko din ng garlic salt guys para mabango at saka malasa. Ito na nga, feeling ko matabang pa kaya dinagdagan ko ng toyo. Kaya ayan. Nilagyan ko na rin ng sugar kasi ganyan ako pag mag-adobo guys. Tapos ito namang isa, gusto daw niya spicy sa kanya. Kaya kumuha siya ng 2 piraso at lutuin din daw niya sa kanya. Kaya ayun, nagluluto din siya sa kabilang kalan. Kasi gusto niya maanghang. Eh sa niluluto ko hindi pwedeng maanghang gawa ng si Bunso eh kakain siya. Favorite niya kasi ang adobo. Lalo na yung sauce niya. Naku po. Pag mga Adidas na mga chicken feet ganyan Adidas. Gustong gusto niya kaso wala kami nakitang ganon dito eh.
Sa Amerika wala. Sa Pinas talagang madami sa palengke. Tapos muntik ko nang makalimutan guys, lalagyan ko pala ng oyster sauce. Ito nga yung garlic oyster sauce, eh mabango-bango. Kaya nilagyan ko ng isang kutsara lang kasi baka mamaya maging maalat na siya. Ayun lang, kadali guys ang magluto. Aroma pa lang ng amoy guys, ang bango. So nilagyan ko din ng 3 sili guys. Pampabango at saka masarap kasi yan habang kumakain ka, pinipisa mo yung sili sa iyong pinggan. Pero hindi ko yan pinisa guys. Pandekorasyon lang. Kaya ayan, ready to eat na. Ang sarap na ng amoy guys. Pwede nang kumain. Pero hindi pa kami kumain agad guys. Kasi naalala ko may pakbet pa pala nung kahapon. Kaya pinainit ko siya sa labas guys kasi may bagoong alamang yan. Mangangamoy sa buong bahay. Kaya dito ko sa labas pinainit. Ayan. Dito lang sa labas kami nagluluto kapag magluluto kami ng tuyo, daing, ganyan. O di kaya may mga bagoong. Dito kami nagluluto guys. Dito sa labas. Guys, after ko magpainit ng pakbet, magsasandok na at kakain na guys. Ayan. Lalagay na natin sa ating bowl ang ating ulam para kumain na.
Kaya pala, ayaw na mag-light ang ating camera.
Tapos na rin maggupit si Tatang. At saka, ayan. Ready ready na. O, ayan si Norbin. Eh, ang bilis, nauna na sa mesa. Kasi sabi niya, kain din daw siya. Eh si Coach mamaya pa daw siya kakain gawa ng naggugupit pa siyang mag-isa.
Ayan guys, nagbobol si Norbin. Ayan guys. So, hanap tayo ng hinog na mga bayabas dito guys. Oh, iba yung bayabas nila dito. Maliliit na matamis. Tapos yung buto niya guys, hindi siya ganun madami. Oh, halika dito. Tingnan mo. Saglit lang, kainin natin. Ito guys, oh. Kami. Ito pa. Ito. Hindi ko na video yung paglalaro niya. Dahil yung ball niya, nung tinadyakan, bumalik sa kanya, kaya tumama sa nose niya. Kaya eto guys, nagpapakarga. <laughs> Ni, tingnan mo Bin, may squirrel. Ayan, tingnan niyo, namumula yung nose niya guys. Oh, may sipon-sipon pa. Ay, squirrel. Hinahanap yung squirrel guys kasi lumalabas siya pag umaga. Minsan kahit tanghali lumalabas yun. Pero ngayon guys, wala kaming nakitang squirrel. Ang daming bunga guys. Ayan oh. Ang dami. Oh, ang daming bunga. Ayan oh. Ang daming bunga. Ito lang yung ganito lang yung gusto ko guys. Ito, yung parang hindi masyadong hinog. Kasi pag sobrang hinog, parang medyo maasim. Ito matamis-tamis siya. Yan. <laughs> Tama na. Ayan.
Mommy, ubo! Mommy, ubo!
Halika na. Ito guys.
Mommy, Mommy, Mommy,
Tingnan nyo guys. Hinagis na tapos pinulot din. <laughs> Okay.
Mommy, Mommy, ubo!
Mamaya, kainin ko muna to ah. Lola! Siguro nag-iis si Lola.
No.
Tumakbo dun eh.
No.
Guys, ganito lang yung gusto ko. Ito yung masarap sukaan.
Mommy, ubo.
Isa pa. Guys. Dito guys, kahit hindi ka na mag-vitamin C. Kasi may bayabas na kami. May orange na, may lemon pa. Kaya araw-araw kami kada umaga, magle-lemonade ako. Yung hot water, nilagyan ko ng lemon at saka honey.
Honey? Mommy.
<laughs> Guys, alam mo ba sa probinsya, sa Pinas, naglalakad kami ni Norbin papunta dun sa malapit sa bundok.
Mommy, upa.
Naghahanap kami ng bayabas. Bayabas na ganyan.
Mommy, upa.
Pero dito guys, kahit hindi ka pupunta sa may bayabas na kami dyan. Oh. Pakita ko.
Mommy, upa.
Mataas na yon. Pero ano, pinutulan ni Tatang. Ayan. Kasi umaabot na siya dun sa bubong ng penthouse. Pasok na tayo.
Mommy, Mommy, ibit.
Hindi na kita, love.
Mommy, wap.
Kiss mo nga si Mami. Kiss Mami. Isa pa. Kiss pa, Mami. Ito kasi guys, may topak tong batang to. O, yung eyes mo, yung muta mo. Naglalaro siya ng ball. Ayun nga, tumama sa ilong. Where's your football? Ha? Where's your football? Guys, sabi ko sa inyo, mga kanina, lumabas yung araw, mga alas 12. So, ganun oras ang labas ng <laughs> araw dito sa amin. Alas 12.
Mommy.
Pero kapag umaga, wala yan. Sobrang lamig. Pag ganitong oras na, ayun na. Ano?
Four.
Ball? Kunin mo na. Di na yung may topak na naman to. Kanina, naglalaro mag-isa. Ngayon, may topak na naman.
Mommy, Opa.
Ayan si Tatang.
Mommy, Opa.
Naglalaba.
Mommy, Opa.
Ayan, si Norbin. May topak.
Mommy, Opa, Mommy, Opa.
Lola! Lola! Lola!
Mommy, Opa, Mommy.
Lola! Tang, yung mga pinutol mong bayabas eh, ano?